Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaroon na nga daw ng problema at drama ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagdesisyon na nga daw ang Utah Jazz sa kanilang trade sa Los Angeles Lakers ngayong araw. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin kanina, kasunod nga ng pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa New Orleans Pelicans ay umangat na nga sa 3 wins at 1 loss ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga ng impressive nila na panalo ay meron na rin naman nga daw pong namumuong drama sa loob ng kanilang prangkisa at ito nga ay dahil sa kawalan na ngayon ng tiwala ng coaching staff kay Jonathan Kuminga matapos nila itong tanggalin sa kanilang starting lineup at paglaruin na lamang nila ito ng off the bench kahit wala man sina Stephen Curry at Andrew Wiggins kontra sa Pelicans. Kung inyong ang matatandaan, si Kuminga na nga ang magiging second option ng GSW ngayong season, ngunit dahil sa problema nito sa kanyang kontrata ay mas lalo lamang ang nababawasan ang kanyang role dito. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagdesisyon na nga daw ang Utah Jazz sa kanilang trade sa Los Angeles Lakers ngayong araw. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin mas lalo lamang nang dumami ang mga nagsilabasang trade ngayong season patungkol sa Los Angeles Lakers dahil lamang sa kanilang pagkatalo noong nakaraan. Ibinulgar rin naman nga ni Jovan Buha ng The Athletic na sinusubukan na nga daw po ng front office ng Los Angeles Lakers na kunin ang center ng Utah Jazz na si Walker Kessler na available na nga po ngayon sa free agency. Kahit man nga nag-a-average lamang ito last season ng 8.1 points at 7.5 rebounds ay malaki rin naman mga ang maiaambag nito sa kanilang kupunan gamit ang kanyang presensya sa ilalim ng basket bilang bagong katandem ni Anthony Davis. Ito na rin naman nga daw po ang huling pyesa na kukumplito sa kanilang lineup para maging isa na silang ganap na championship contender. Ngunit ayon nga sa kalalabas palang na balita ng isang Utah Jazz insider na si Rick Bucher, naniniwala nga daw ito na wala nga daw pong magagawang trade sa pagitan ng dalawang kupunan ito since hindi rin naman nga ibibigay ng Lakers ang mga players na gustong makuha ng Jazz sa kanilang lineup kagaya na lamang ni Dalton Knecht. Ibig sabihin hindi nga mangyayari bang trade ni Walker Kessler sa Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.